Ang ganda-ganda ng bahay namin. Mag-picture-picture na ulit ako dito.
Ayoko na dito sa bahay. May kapatid pala ako. Hindi ko alam. Bebang anak, sorry. Hindi ko sinabi sa'yo. Si nanay, nagsinungaling siya sa akin. Hindi niya sinabi na may ate pala ako. Lalayas na ako dito sa bahay.
Barbara! Kausapin mo si Bebang! Nagwawala siya sa loob! Hay naku, Nay! Hayaan niyo muna yan si Bebang. Nagtatampo lang yan kasi hindi niyo sinabi sa kanya na may kapatid siyang maganda.
Kasalanan ko to! Bakit nagagalit si Bebang? Bebang! Kausapin mo ako! Buksan mo tong pinto! Asan na ba yung mga damit ko? Lalayas na ako dito sa bahay! Akala ko, ako lang yung nag-isang anak ni nanay. Yung pala, meron pa akong kapatid, si Ate Barbara. Galit ako kay nanay. Nagsisinungaling siya sa akin. Bebang anak, buksan mo tong pinto! Mag-usap tayo! Ayaw ko sa'yo, Nay! Nagtatampo ako! Sabi mo sa akin dati, ako lang yung anak mo! Yan pala, may kapatid ako! Si Ate Barbara!
Oo, mali ako, Bebang. Hindi ko sa'yo sinabi na may kapatid ka. Dahil ang ate mo, kasama ng tatay mo sa Manila. Akala ko kasi hindi na siya uwi dito, kaya hindi ko sinabi sa'yo.
Gulong-gulo yung isip ko. Hindi ko alam kung magiging masaya ba ako o hindi. Dahil nandiyan na si Ate Barbara.
Kaya nga buksan mo tong pinto, Bebang. Mag-usap tayo ng mabuti. Magpapaliwanag ako.
Hindi ako naniniwala sa'yo, Nay. Alis na kami dito ni Big Bird. Big Bird! Nasaan ka? Alis na tayo dito. Ay, si Big Bird! Tara na! Lamayas na tayo dito! Ay, naku! Nakaharang pala si nanay sa may labas! Paano kami makakalis dito?
Barbara! Ikaw lang makipag-usap sa Kapatid mo! Baka pakinggan ka niya! Mamaya na, Nay! Nag-selfie ako rito sa bahay natin eh! Iingitin ko rin yung mga friends ko! Ano naman to si Barbara? Puro selfie, puro cellphone, hindi mautusan? Huwag niyo na kasing intindihin mo na si Bebang. Mamaya-maya, magiging okay na din siya.
Hindi ako magiging okay! Ayoko sa inyo!
Ang okay naman ito ni Bebang. Akala mo naman, ang ganda-ganda. Well, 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 mag-selfie na nga lang ulit ako.
Yahoo! Anong gagawin ko, Big Bird? Masama yung loob ko kay nanay. <laughs> Hindi ko rin alam kung kakausapin ko si Ate Barbara. Hindi ko alam yung ugali niya. Mabait ba siya? Masungit? Matapang? Hindi ko alam kung magiging close kami. Hindi ko alam yung pakiramdam na may kapatid. <laughs> Sana hindi na lang siya nagpakita dito sa bahay at hindi ko na rin nalaman na may kapatid ako.
Bebang anak, tahan na! Huwag ka na magtampo! Sorry na! Huwag ka nang magalit! Barbara, halika na! Ikaw na makipag-usap kay Bebang! Okay, Nay! Nandiyan na po ako! Tapos na ako mag-selfie-selfie! Bebang, Bebang! Buksan mo tong pinto! Sa Ate Barbara mo to!
Ayoko po, ate! Gusto ko po mapag-isa!
Ngayon, ayaw din ni Bebang makipag-usap sa akin. Pilitin mo para magkabati kayo. Bebang! Please! Buksan mo tong pinto! Na-stress na ako sa'yo!
Guys, sa tingin nyo, bubuksan ko ba yung pinto? Makikipag-usap ba ako kay Ate Barbara? Mag-comment lang kayo para sa part 3. Bye-bye! <laughs>